Ayon sa kasabihan ng matatanda, ikaw ang gumagawa ng sarili mong kapalaran. Huwag mo itong iasa sa mga bituin o pamahiin. Sa halip, magsumikap ka. Tama nga naman. Pero bakit minsan sa buhay natin, mas natutupad pa yung mga pangarap mula sa talentong hindi natin inaakalang taglay pala natin? Mga pangarap na malayong malayo sa larangang pinagsisikapan nating pagyamanin. Ganito nga ba talaga maglaro ang tadhana? O talaga lang may mga taong isinisilang na kakambal na ang komedya kung saan tatawanan mo na lang pati ang sarili mong kapalaran? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nagpakilala sa larangang kanyang hinubog mula kabataan, gumawa ng pangalan at naghangad na madiskubre ng lahat ang kanyang angking galing. Ngunit sa panahong ipinagkaloob sa kanya ang katuparan sa mga pangarap na sumikat, natawa na lang sa katotohanang mas komedyante pa pala siya kaysa sa inaakala niya. Ang kwento ni Reynaldo Alfredo Hipolito o yung tinaguriang John Rambo ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Reynaldo Alfredo Hipolito sa totoong buhay ay mas nakilala din ng kanyang mga kaibigan sa palayaw na Hipolito. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Setyembre taong 1933 sa Calamba City sa Laguna. Halos kapitbahay lang nila si Jose Rizal kung nabubuhay pa ito dahil magkalapit lang ang kanilang bahay. Siya ay pandalawa sa apat na magkakapatid. Tubong Laguna man ang batang si Hipolito, siya ay lumaki naman sa Malate sa Maynila. Doon siya namulat at nagkaroon ng sariling pag-iisip sa side ng kanyang mga kamag-anak sa ina. Bata pa lang si Hipolito ay kapansin-pansin na talaga ang napakanipis na pangangatawan nito. Dahil na rin siguro namana niya sa kanyang tatay na batak sa hirap dahil miyembro ito ng Philippine Constabulary at veterano ng digmaan at nagsilbi sa bayan sa loob ng mahabang panahon. Si Hipolito ay survivor din ng digmaan. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, ang batang ito ay minsan nang nangarap na makilala sa larangan ng musika, na sa mga puok tambayan sa Malate, nakahiligan niyang sumama sa banda ng kanyang mga pinsan. Dito siya natuto sumabay sa beat ng bawat himig.